Sabi nila, kapag mahal mo ang isang tao, wag na wag mong susukuan. Kapag daw nagkamali, kailangang pagbigyan pa ulit ng pagkakataon para magbago. Pero paano kung lampas na sa 10 pagkakataon ang naibigay mo sa kanya at wala ka pa rin nakikitang pagbabago? Magpapatuloy ka pa rin ba o bibitaw na? Dear Amoreh, itago niyo na lang po ako sa pangalang Candy. Ako po ay may anak na at kasalukuyang walang asawa. Pero kahit mag-isa kong itinaguyod ang aking anak, ay hindi ako nagsisi na bumitaw ako sa lubid na naging daan ng aking paghihirap. Kung babalikan po natin ang kwento ko noon, ako ay isang dalagang Pilipina, takot sa mga magulang at madalas taong bahay lang. Hindi ako matalinong estudyante, pero masasabi kong porsigido ako sa aking pag-aaral. Hindi sa pagmamayabang, pero maganda rin daw po ako. Marami ang nagsasabi niyan. Maraming nanliligaw sa akin, pero hindi ako nagkakaroon ng interes sa kanila. Madalas pa nga nila akong tuksuhing tomboy dahil wala talaga akong kainte-interes sa mga lalaki. Pero ang lahat ng iyon ay nagbago nang makilala ko si Eman. Transfer si Eman sa paaralan kung saan ako nag-aaral. At pinagkakaguluhan agad siya ng mga babaeng estudyante, partikular na sa mga kaklase ko. Gwapo kasi si Eman at astig kong pumorma. Nasaktuhan din kasi nakaklase namin siya at ako agad ang napansin niya sa loob ng aming silid-aralan. Nilapitan niya ako at nagsimulang magpakilala. Maniwala man kayo o sa hindi, lahat na ng pag-iwas ay ginawa ko na. Dahil unang-una, ayaw kong magkaroon ng kaaway. Dahil batid kong maraming babae ang nagkakagusto sa kanya. Pangalawa, ayaw kong magka-interes sa lalaki. Hindi pa ngayon.
Pero kahit ano pa sigurong gawin kong pag-iwas, ay balewala. Dahil bukod kasi sa magkaklase kami, lagi siyang lumalapit sa akin. Kaya wala na rin akong nagawa kundi ang makipagkaibigan sa kanya. Hoy, Candy, hindi ka ba nasasaktan? Tanong sa akin ng kaibigan kong si Nicole, na noon ay papalapit na sa akin. Kunot noo ko naman siyang tinitigan dahil hindi ko mawari kung ano ang ibig niyang sabihin. Ha? Nasasaktan? Anong pinagsasasabi mo dyan? Kulang ka pa yata sa tulog eh. Sagot ko na sinabayan pa ng mahinang tawa. Eh kasi tinatapak-tapakan na ng lahat ang buhok mo be. Ang taas. Dinaig mo pa si Rapunzel. Umabot na hanggang exit ng gate. Natawa ako sa biro ni Nicole sa akin. Marahil ay nakita niya ang paglapit ni Eman sa akin kanina para bigyan ako ng snack. Kaya heto at sinisimulan na naman akong tuksohin. Ano ba tong binigay ni Eman? Oh, pak! Chocolate! Kasing tamis ng pag-ibig niya sa'yo. Nililigawan ka na ba niya, Candy? Hindi. Wala naman siyang sinasabi sa akin eh. Baka gusto lang talaga niyang makipagkaibigan. Sige na, huwag mo na akong kausapin. Kita mong nagbabasa ako oh. Kailangan ko tong gawin para makasagot sa pagsusulit natin. Slow learning pa naman ako. Mamaya mo na ako kausapin at tuksohin. Sige be, mga anong oras kita tutuksohin ulit? Charot, biro lang po. Sige na, magbasa na tayo. Pahabol pang hirit nito na siyang ikinailing ko na lamang. Sa katunayan, hindi lang naman si Nicole ang nanunukso sa akin, kundi maski ang iba pa naming kaklase. Hanggang sa nagtapat na nga rin sa akin si Eman. Naggusto niya ako. Hindi naman ako assuming pero ramdam ko na iyon noon pa man, kaya inaasahan ko na rin na magtatapat siya at manliligaw sa akin.
Pero hindi ko alam kung bakit sa lahat ng taong nagtapat at nanligaw sa akin, ay sa kanya ako kinikilig. Tunay ngang walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Dahil para akong natutunaw sa tuwing ngingiti siya sa harapan ko. At para madali ang kwento, pinayagan ko siyang manligaw at sinagot ko rin agad makalipas ang 7 buwan. Masayahin si Eman at pakiramdam ko sa tuwing magkasama kami, kami ang usap-usapan sa buong kampus. Marami rin akong naririnig na bagay daw kami dahil habulin siya at ganun rin ako. Nang maging nobyo ko rin siya, ay may mga bagay akong ginagawa na hindi ko naman ginagawa noon. Katulad na lang ng mag-cutting class para magkasama kami sa kubo na siya lang ang nakakaalam. Oo, may nangyari na sa amin at doon mas lalong nanaig ang pagmamahal ko sa kanya. Siya ang unang nobyo ko at siya na ang gusto kong makasama sa habang buhay. Marahil nga ay bulag ako ng mga panahong ito. Nagmahal lang naman ako at hindi ko pa alam na mali iyon. Dahil nga kapag kasama ko siya, parang tama lang ang lahat. Dahil nga doon ay mas lalong bumaba ang grades ko, kaya takot na takot akong baka hindi ako makapagtapos ng sekundarya. Maski ang kaibigan kong si Nicole ay nag-aalala na rin sa akin. Be, mas lalong bumaba ang mga grades mo. Alam mo, huwag mo sanang mamasamain ang sasabihin ko ha. Pero simula nang maging nobyo mo si Eman eh, nagiging ganyan ka na. Ang dami mo na ring liban sa klase. Kayong dalawa pa nga eh. Hindi ako agad nakasagot sa sinabi ni Nicole dahil maski ako'y nahahalata ko na rin ang pagbabago sa aking sarili. Hayaan mo, Nicole, mas pagbubutihin ko na lang ang pag-aaral ko simula ngayon para makabawi pa ako sa susunod. Di na rin muna ako sasama kay Eman. Huy, dapat lang. Walang kaalam-alam ang mga magulang mo dyan, be. Lalo na sa pagbabasa ng mga grades mo. Kaya dapat mo lang pagbutihin. Teka, be, may extra pad ka pa dyan? Pad? Wala. Wala akong dala. Hindi pa naman ako nagkakaroon eh. OMG! Anong sabi mo? Hindi ka pa nagkakaroon?
Gulat na gulat na tanong sa akin ni Nicole na maski ako'y nagulat rin. Doon ko lang napagtanto na kada buwan ay una akong nagkakaroon ng regla at sumusunod siya. Pero sa pagkakataong ito ay hindi pa ako dinaratnan. Anong petsa na, Nicole? 21 na be. Dapat nung isang linggo ka pa nagkaroon, di ba? Kasi ako pang-apat na araw ko na to. Mahina na nga eh. Kaya akala ko wala na. Kaya di na ako nagdala ng pad. May pahabol pa pala. Pero totoo ba? Hindi ka pa nagkakaroon? Nang mga sandaling iyon ay hindi ko alam kung sasagutin ko ba si Nicole o hindi. Sa takot na baka sabihin niya sa aking buntis ako. Hindi rin naman imposible iyon dahil may nangyari nga sa amin ni Eman. Ngunit hindi pa man ako nakakapagsalita, ay nagsalita na siyang muli. Tara! Sabay hawak sa aking braso. Teka, saan ba tayo pupunta? Eh di saan pa? Sa doktor, magpapacheck up tayo. Teka, para saan? Maayos ang pakiramdam ko, Nicole. Hindi ko kailangan pumunta sa doktor. Hello? Okay ka lang? Wala ka pang regla, di ba? Teka nga, aminin mo nga sa akin, may nangyayari na ba sa inyo ni Eman? Ilang minuto pang namutawi ang katahimikan bago ako dahan-dahang tumango. Diyos mio, Marimar, bakit mo naman agad isinuko ang bataan? Ay, at kay Eman pa. Oo, gwapo siya. Pero mukhang iyon lang naman ang ambag niya dito sa mundo, no? Tara na, sasamahan na kita para makasiguro tayo. O kung ayaw mo, bumili na lang tayo ng pregnancy test para malaman natin kung may laman ba yan o wala. Sa huli, sa kabila ng pag-aalinlangan, ay hinayaan ko na lamang rin si Nicole. Agad kong sinubukan ang binili naming pregnancy test. At ganoon na lamang ang panlulumo ko nang makita ang dalawang linya na ang ibig sabihin ay totoong nagdadalang tao nga ako. Nang makalabas ako sa banyo, ay iyak ako ng iyak. Nadidismaya ako sa aking sarili dahil ang dami ko pang pangarap sa buhay at mukhang mahihinto ang mga iyon dahil sa sitwasyon ko ngayon. Hindi ko rin alam kung papaano ko sisimulang sabihin sa aking magulang na buntis ako.
Pero kahit na ganon pa man, ay nilakasan ko pa rin ang aking loob at sinabi kina Mama at Papa ang tunay kong sitwasyon. Inaasahan ko na rin na magagalit sila, pero mas pinili na lang nilang maging mahinahon, lalo na si Papa. Nakitang-kita mo sa mga mata niya ang galit at pagkadismaya. Kitang-kita ko ang panggigilid ng mga luha sa dalawang mata ni Papa ng mga sandaling iyon. Ramdam ko rin ang bigat ng emosyon sa kaloob-looban niya na hindi makawala. <laughs> Pa, sorry po. Hindi ko naman po sinasadya eh. Nadala lang po ako sa emotion ko noon. <laughs>
Nadala? O ngayon, anong naging resulta? At nasaan na yung nobyo mo? Gusto kong makita. Kailangan panagutan ka niya.
<laughs> Hindi ko pa po nasasabi sa kanya pa.
Eh di sabihin mo. Sabihin mo kasama kami ng mama mo. Saan ba ang bahay nila?
Alam kong porsigido si Papa ng mga sandaling iyon. Kaya wala na rin akong nagawa kundi ang sabihin sa kanya kung saan nakatira si Eman. Maski ang mga magulang nito ay hindi pa rin ako kilala. Kaya gulat na gulat rin ang mga ito nang pumunta ako kasama si Mama at Papa. Pagdating namin doon ay wala si Eman. Doon na ipinaliwanag ni Papa sa mga ito ang kalagayan ko. Saktong ilang oras ang lumipas ay dumating na si Eman na pawis na pawis. May dala itong bola, kaya alam kong galing ito sa paglalaro ng basketball. Nakakunot ang noo ni Eman na nakatingin sa pamilya ko. Nang tumingin siya sa akin, ay para bang nagtatanong kung ano ang ginagawa ko doon, kasama ang mga magulang ko. Eman, anak, mabuti at dumating ka na. Nandito sila Candy, kasama ang mga magulang niya. Hindi na nga natapos pa ng ina ni Eman ang sasabihin nang tumayo na si Papa at suntukin agad si Eman. Pa! Sigaw ko dahil sa gulat.
Hayop ka! Binuntis mo ang anak ko!
Buntis po si Candy.
Sino pa nga ba? Hindi ba't tinuhog mo siya? <laughs> Pero maingat po ako. Candy, alam mo yan. Maingat ako, di ba?
So anong ibig mong sabihin? Na hindi ikaw ang ama nitong dinadala ng anak ko?
Pare, huminahon ka muna. Nandito tayo di ba para mahinahong makipag-usap?
Pag-awat naman ng ama ni Eman, kaya naupo na muli si Papa. Gusto kong lapitan si Eman ng mga sandaling iyon para punasan ang dumudugo niyang labi dahil sa malakas na pagsuntok ni Papa. Pero pinigilan ako ni Mama. Nakapag-usap-usap na rin kaming lahat kung ano ang susunod na gagawing hakbang. Pagtatapusin muna ako nila Mama at Papa sa sekondarya dahil hindi pa naman lalaki ang tiyan ko noon. Ganon rin si Eman. Pero pagtapos na pagtapos ng graduation ay maghahanap siya ng trabaho para makabukod na kami kaagad. Nang makapag-usap na kami ni Eman, nang kami lang, ay nahimigan ko ang galit sa kanyang tinig.
Bakit mo pa kasi sinabi sa kanila? Ayan tuloy, kailangan ko pang huminto sa pag-aaral para magtrabaho. Letseng buhay to.
Eman, hindi ko rin naman tumatatago habang buhay eh. Mahahalata at mahahalata ni Mama ang pagbabago ng katawan ko.
Eh di sana sinabi mo muna sa akin para nakapag-isip pa tayo ng solusyon. Pala desisyon ka kasi.
Solusyon? Anong solusyon ang ibig mong sabihin, Eman?
Ano pa ba? Eh di magpalaglag. Pero hindi mo naman yata gusto yun eh. Parang gusto mo pang nabuntis kita.
Inaamin kong nabigla ako sa sinabi niyang iyon, ka-Amoreh. Noon pa man kasi, noong wala pang nangyayari sa amin, ay pinipilit niya ako, ay paulit-ulit niyang sinasabi na kahit anuman ang mangyari ay pananagutan niya ako. Pero tila wala nang pag-asa ang lahat ng iyon dahil ako pa ang sinisisi niya kung bakit siya mahihinto sa pag-aaral na para bang siya lang ang natigil. Pero sa kabila niyon ay wala pa rin kaming ibang pinagsasabihan bukod sa mga pamilya namin at sa kaibigan kong si Nicole. Nakapagtapos na kami sa sekundarya at malungkot dahil hindi pa makakapagkolehiyo. Mas lalo naman akong nalungkot dahil si Nicole ay lumuwas na ng Maynila at doon na mag-aaral ng kolehiyo. Palaki na rin ng palaki ang tiyan ko at saktong nakabukod na kami dahil nakahanap na rin ng trabaho si Eman.
Pero ang akala ko ay magiging masaya ako sa paglipas ng mga taon ay hindi pa rin pala. Dahil simula nang makapagtrabaho si Eman, ay ramdam ko ang panlalamig niya sa akin. Nakakausap ko naman siya pero madalang lang at tipid palagi ang mga tugon niya. Nasasaktan ako dahil mahal ko si Eman at siya ang ginawa kong mundo ng mga sandaling iyon. Lagi na lang akong malungkot sa araw-araw. Kaya napaaga ang panganganak ko sa aking panganay na si Mira, na isang premature baby. Dahil doon ay maraming komplikasyon si Mira at napalaki pa ang paggastos namin sa ospital. Sa huli, ako pa rin ang sinisisi ni Eman dahil sa nangyari sa aming anak.
Ako naman, kung hindi ka lang sana maarte, eh di sana wala tayong problema ngayon. Masyado ka kasi madrama eh. Kailangan ko patuloy mangutang ng pera para dyan sa anak mo.
Bakit? Anak mo rin naman to, Eman.
Bahala ka sa buhay mo. Tawagin mo mga magulang mo para may magbantay sa'yo dito.
Bakit? Saan ka pupunta?
Eh di saan pa? Maghahanap ng pera. Letseng buhay to.
Umalis na nga si Eman at hindi na nagpapigil pa. Tinawagan ko na din si Mama para madalhan niya ako ng mga karagdagang damit na pampalit. Ilang linggo din kaming nanatili sa ospital bago kami makalabas. Nag-ambagan na lamang rin sila Papa at ang magulang ni Eman para sa mga bayarin sa ospital. Nakalabas nga kami pero lubog rin sa utang dahil hindi nagkasya ang perang aming naipon. Sinisikap ko na rin na panatilihing malusog si Mira, bagay na palagi kong nagagawa naman.
Eh hindi, patulugin mo na nga yung batang yan, bilis.
Wika ni Eman, isang gabi pagdating niya sa bahay. Amoy ko pa ang alak sa kanyang bibig. Kaya alam kong nag-inuman na naman sila ng mga kasamahan niya sa trabaho.
Patulog na to, Eman. Huwag ka na lang munang maingay. Teka, saan ba kayo nag-inuman? Sinong may kaarawan ngayon?
Wala. Trip lang namin mag-inuman. Naligo ka na ba? Ayusin mo nga yung sarili mo minsan. Eh, hindi isa pa lang yung anak natin. Pero losang na losang ka na. Baka magsawa ako sa'yo, bahala ka.
Hindi ko nagustuhan ang tono ng boses ni Eman. Alam ko naman ang ibig niyang sabihin, na kapag nagsawa siya sa akin ay maghahanap siya ng ibang babae. Maliligo pa lang ako kapag nakatulog na tong si Mira. Nasabi ko na lang. Iyon naman agad ang aking ginawa. Sinubukan kong ibalik ang dati kong aurahan noon para manumbalik ang pagkinang ng mga mata niya kapag nakita niya ako. At nagtagumpay naman ako dahil ng gabing iyon ay may nangyari sa amin. Ngunit ang akala ko ay manunumbalik na ang lahat at hindi naman lalamig sa akin si Eman ay mali pa rin pala. Dahil kapag natatapos niya na ang nais niya sa akin, ay para na naman siyang yelo sa lamig. Iniiyakan ko pa rin ang bawat panlalamig niya sa akin. Idagdag pa ang pagbubuntis ko na namang muli. Kahit wala pang isang taon si Mira. At doon, sa balitang iyon, ay mas lalong lumala si Eman. Kung noon kasi ay tanging panlalamig lang ang nagagawa niya. Ngayon ay nagagawa niya na akong pagbuhatan ng kamay. At ang lahat ng mga pananakit niya sa akin ay hindi ko na ipinapaalam sa mga magulang ko o maski na sa mga magulang ni Eman. Dahil umaasa pa rin ako na balang araw ay magbabago si Eman. Kahit parang imposible, ay kumakapit pa rin ako sa pag-asang nasa isip ko na lamang. Pero ang isa at pangalawang beses na pananakit niya sa akin ay nasundan pa ng nasundan. Bagay na kapag dumadalaw si Mama at Papa sa bahay ay kinakailangan ko pang magsuot ng jacket para matakpan lang ang mga pasako sa katawan. Pero nang aksidenteng matanggal ko iyon habang nasa kusina ako, ay nakita pala iyon ni Mama at agad akong kinumpronta.
Anak, sinasaktan ka nga ni Eman. Sinasabi ko na nga ba eh.
Ibang-iba ang lungkot sa mga mata mo, anak. Sinasaktan ka niya kahit alam niyang buntis ka. Iyak ni Mama sa harap ko.
Hayop na Eman na yun ah. Sino ba siya sa akala niya para saktan ka?
Galit na saad ni Papa. Kaya nang dumating si Eman sa bahay namin, ay agaran rin siyang sinalubong ng suntok ni Papa. Galit na galit si Papa at para siyang isang bulkan na sumabog na. Hindi naman lumaban si Eman. Bagkus ay lumuhod lamang ito at paulit-ulit na humingi ng tawad.
Kung hindi mo kayang alagaan at tratuhin ng maayos ang anak at apo ko, mabuti pang doon na lang sila sa poder ko.
Wag po, patawarin niyo po ako.
Hindi na po mauulit. Kaya hindi, mahal kita, alam mo yan.
Nagagalit lang naman ako dahil hirap na hirap na ako sa paghahanap ng trabaho eh. Patawarin mo ako. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Naawa ako kay Eman ng mga oras na iyon. Kaya nagpasya ako na bigyan pa ulit siya ng isa pang pagkakataon. Sa katunayan, hindi na iyon matatawag na second chance. Dahil hindi lamang isa, dalawa o tatlo, kundi lampas na sa 10 beses ko siyang binigyan ng pagkakataon para magbago. Marahil ang iba sa inyo ay masasabing marupok at tanga ako. Ayun talaga, mahal ko yung tao at bulag ako sa pag-ibig. At sa pagbibigay ko muli sa kanya ng isa pang pagkakataon, ay akala ko ay magiging maayos na ang lahat. Pero hindi pa rin pala. Dahil sinasaktan niya na naman akong muli. Dahilan para duguin ako at muntikan ng makunan. Nang makasiguro kung maayos na at ligtas na ang anak ko sa aking sinapupunan, ay tuluyan na akong nakipaghiwalay kay Eman. Humingi pa siya ulit ng isa pang pagkakataon. Pero ayoko na. Tapos na ang pagiging tanga ko sa kanya. Simula din nun ay naghanap na ako ng trabaho. At sa awa ng Diyos ay nakapasok ako.
Lumipas rin ang ilang buwan ay ligtas kong naisilang ang bunso kong si Irish. At kontento na ako na sila ang kasama ko at ang aking mama at papa. Sobrang tagal man bago ako natauhan sa pag-ibig na walang ibang dulot kundi pasakit. Ngayon, masasabi kong proud ako dahil kahit mag-isa kong itinaguyod ang aking mga anak, healthy naman ang paligid na kinakalakihan nila. At hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng oras para mapakinggan ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Candy.